Kumusta naman yung buhay mo dito?
Buhay ko dito, paminsan-minsan masaya, paminsan malungkot. Sabi ko malungkot kasi malayo ako sa pamilya ko, syempre. Yan. Masaya kasi kasama ko kayo, especially yan, Team Emak.
Yun. Yan.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Hindi, syempre, masaya kasi nakapagtrabaho tayo abroad, di ba?
Maraming nangangarap mag-abroad pero
Oo, maraming nangangarap mag-abroad tapos isa tayo sa napili para, di ba?
nakailang apply ka bago natanggap? Parang
Ako? Marami, maraming beses. Pero iisang agency lang.
loyal.
Ayan. Grand placement. Basta 6 na beses ako na-failed sa interview, hindi ko sinukuan. Ayun ang sigurong ang lamang ko sa iba. Hindi ako basta-basta sumusuko. Pag na-failed ako, susubukan ko pa rin.
Oh.
Ayan, ngayon, sa try, try and try and try lang, ayan, ngayon nandito na ako sa Hungary.
Nakailang ko na, ilang months ka na?
Oh, 'di ba? Lalong dumami ang utang ko.
<laughs>
<laughs> Imbis na, sa Pilipinas paubos na utang ko eh. Nung nandito ako, biglang dumami.
Lumaki yung sahod pero yung expenses parang lumaki din.
Natatakot lang ako dito.
Bakit?
<clears throat> Hindi ako takot dati nung nasa Pilipinas ako pag kinakamusta ako.
Oh.
Ngayon takot na ako maka ano eh.
May mga kumusta?
Oh, may mga musta na ano na tropa.
Pero totoo talaga.
Natatakot na ako.
Totoo talaga. Nakakatakot ang kumusta.
Mustang yun eh. Hindi yun musta, mustang. Kamustang utang. <laughs>
Then, ano like, ano yung mapapayo mo sa mga like aspiring like Hungary applicants or kahit hindi naman sa Hungary, kahit yung mga gustong mag-abroad talaga.
Magtrabaho abroad, no? Yun, sa mga gusto magtrabaho abroad mga boss. Unang-una, pag mag-a-apply kayo, kailangan may dedikasyon kayo. Kailangan sa bawat kilos at lakad nyo, sa bawat apply nyo, isama nyo si God para may gabay sa araw-araw, no? Tapos, huwag kayo sumuko, gawin yung inspirasyon yung pamilya nyo, gawin inspirasyon yung kahirapan. Kung bakit nyo gusto mag-apply, yan. Kung bakit gusto nyo mag-apply, ayan ang ganyo. Bakit ba gusto ko mag-apply? Siyempre, maisip nyo, para sa pamilya, siyempre, para sa pangarap nyo, yan. Kaya sa mga gusto mag-apply, hindi lang dito sa Hungary, buong mag-apply sa...
Dito tayo, dito tayo.
Bakit?
Hindi, maririnig sila dun.
Magbablog.
Nagba-vloggers.
So yun mga boss, sa mga gusto mag-apply, hindi lang dito sa Hungary, pati sa buong bansa, pagsikapan nyo mo lang lagi. Yun lang mga boss, saludo sa mga OFW saan mang sulok ng mundo.
Paps, teka lang, hindi ko pa tatapusin yung video. So ano yung like masasabi mo sa kapwa natin OFW na yun nga to, hindi tinatapos yung kontrata dito, lumilipad sa ibang bansa. Run away yung tawag.
About naman sa mga nagra-run away, no? Tsaka sa mga ginagawang stepping stone to, especially itong Hungary. Mag-isip kayo mabuti, isipin nyo yung pamilya nyo. Kasi once na ma-random check kayo ng police, embassy or whatever, kayo rin ang mababalikan. Parang karma. Maniwala kayo sa karma. O may one time big time dyan sa mga runaway, especially kung mapupunta kayong ibang part ng Europe. Kikita naman talaga kayo ng mas malaki.
Oh.
Pero hindi advisable na mag-run away kayo. Kaya be mindful, mag-isip mabuti para sa kapakanan nyo at kapakanan ng pamilya nyo.
Ano yung mapapayo mo na like papunta na dito, ano yung dapat nilang dalahin, yung mga important talaga?
Mga importante yan. Unang-una, especially kung mahilig ka magluto, ay mga condiments like magdala ka ng asin, magdala ka ng shabu, ay.
Uy,
Uy, uy, boss. <laughs> Boss,
boss, mamaya ka na boss, kupal ka naman boss eh. Kupal ka, dyan ka.
Hindi, joke lang. Magdala ka ng mga like Magic Sarap,
Oh.
yan, pork cubes, Knorr cubes, magdala ka ng mga, yes, toyo, yan.
Mga cubes talaga, mga pangnilaga ba? Dog cubes, cat cubes.
Magdala ka ng mga inkan na pagkain, pero depende yan sa bigat ng, sa timbang ng maleta nyo kung ilan yung
Like yung sa'yo, ano yung mga dinala mo pumunta dito? Kasi yung marami talaga mga kababayan natin, walang idea eh. Gusto, siyempre gusto nila makapag-idea.
Ang dinala ko noon, ang damit ko dinala ko lang 7. 7 t-shirt, isang jacket, 7 t-shirt, isang jacket, <laughs> 7 t-shirt, isang jacket, tapos sapatos pang basketball since mahilig ako mag-basketball at saka itong sapatos ko na ginagamit pang araw-araw.
Ano isang jacket, bakit ganun? Oh.
And then magdala kayo ng tsinelas kung gusto nyong ano.
What about medicine, mga gamot na dala?
Ayun, dala ko lahat.
Ano yung like may dala ka? Ano yung pinaka-importante mga?
Magdala kayo, especially pinaka-importante yung gamot sa ubo, sipon. Yan, importante yan.
Sige.
Importante yung number one na importante, gamot sa ubo, sa sipon, sakit ng ulo.
Oh.
Kasi ang pinunta natin dito, trabaho.
Oh.
Yan. Magdala kayo dahil sobrang lamig dito, especially pag bare months na, napakalamig na. And then kapag na mailoy naman kayo, yan, Diatabs, dala din kayo. Siyempre, hindi basta-basta madali magpaalam kapag nasi-CR kayo.
Oo.
So yun, ayun yung mga importante. Pero ako kasi, dala ko na mga halos lahat ng gamot, dala ko lahat.
Wala akong ano. And reminders lang po.
Post ka lang.
Remind ko lang kayo, pag yung mga dadalhin nyo dito sa Hungary, mas maganda lahat yon may resibo. Huwag nyo itatapon yung resibo ng pagkain, ng kung ano man, basta yung resibo ng gamot, huwag nyo itatapon.
So may possible ba na chine-check nila din yung
Minsan sa, like, especially pag gamot, yan, pagkamala nilang drugs, di ba?
oh. Ah, may ganun pala.
May maipipresent kang resibo, receipt. So yun dapat.
Okay, then ano ba bang pwede yung ma-share mo, yung ma-share, ano bang I like, maganda ba yung Hungary para sa'yo?
Para
Hindi ka ba like nagsisisi? First impression mo sa Hungary?
sa akin, napakaganda ng Hungary mga boss. Talagang kung especially kung nag-aano ka, mahilig ka sa mga gantong tourist-tourist, napakaraming good spot, napakaraming Instagrammable ba kung tawagin yan.
Oo.
Talagang solid dito sa Hungary. Tulad nito, yung lugar na to napaka-solid.
Oh.
Wala akong masabi.
Sa 1 year mo dito, ano yung experience mo dito?
Na-experience kong
Like mga yung worst experience.
worst experience ko rito.
Sa trabaho, kahit sa anak, sa mga dito.
Dito kasi sa, alam mo, pinaka-worst ko lang dito, yung siguro pag nakakasalubong ko yung mga kababayan natin, hindi ko naman nilalahat, pero meron iilan, kahit batiin mo, ay, wag yun, pangit. Kakaano tayo dun.
Okay, cut, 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 cut.
Siguro pinaka-worst ko dito sa Hungary, as 1 year na ako dito, pinaka-worst ko siguro yung, ano ba? Wala kasi. Wala akong maiisip. Wait lang. Wala kasi.
<laughs>
Wala eh.
So ito na lang. Pinakalas. Shout out lang, shout out, shout out.
Ayan, shout out sa United Triskelion of Europe and shout out sa
Wala ka naman maisip.
<laughs> shout out sa Team EMAC.
<laughs> Asawa.
Yan. Shout out sa asawa ko kay Elaine.
Asawa, anak. Anak, family, mama ba?
Shout out kay Ibo sa anak ko. Yan. Lagi kayo mag-ingat. Shout out kay mama, kay papa. Yan, shout out sa Triskelion of Hungary. Yan. Shout out kay GT, Sandro Alpanta. Yan. Shout out sa inyo mga boss.
Then, promote your Facebook page.
Please follow my page, like and follow and share. Boss Mick TV. Yan.
Ayun, okay. Maraming salamat. And si, ano pa, ano pa?
Sige na. <laughs> Yan.
Thank you.
<laughs>
<laughs>